Virgo, ano ba? Malilate na tayo sa interview. Ano, tutulungan mo pa yan?
Talagang gutom na gutom na ako eh. Tatlong araw na kasi ako hindi kumakain.
Hala. Kuha ka naman. Um, tama-tama. Ito, meron pala ako dito. Baon ko sana to eh.
Total sir, mas magaling naman ako kay Virgo. Deserve ko naman po talaga tong posisyon na bibigay niyo.
Alam mo ate, dyan sa ugali mo, sigurado ako matatanggap ka.
Kasi ang number one rule ko sa company ko is kailangan maging punctual ka.
Virgo, bilisan mo. Ang bagal-bagal mo kumilos talaga.
Wait, wait lang. May ire-replyan lang ako.
Tara na.
Baka naman pwede makain barya.
Ha, Barya? Teka lang, check ko ah.
Virgo, ano ba? Malilate na tayo sa interview. Ano, tutulungan mo pa yan?
O ikaw, lumayas ka dito!
Ang baho-baho mo.
Ano ba?
Tingnan mo yung tsura niya. Mamamao tayo niyan. May interview pa tayo.
Pam, ano ba? Asan na talaga na ugali mo? Eh kung kailangan kong tumulong, ay ano problema mo? May pera naman ako ah.
Yang kabaitan mo, may madadala ka ba dyan? Bahala ka dyan. Mauna na ako.
Ay, ting saglit lang ha. Tingnan ko kung may pera ako. <laughs> Naku, ito na lang yung pera ko eh. Baka kasya na ito pambili ng tubig.
Di, ah, okay na to te. At least, kahit pa paano may pambili akong tubig.
Pam Pamasahe ko sana yan, kaya lang malapit lang naman eh, so lalakarin ko na lang.
Salamat eh ah. Talagang gutom na gutom na ako eh. Tatlong araw na kasi ako hindi kumakain.
Hala, kuha ka naman. Um, tama-tama, ito meron pala ako dito, baon ko sana to eh. Sa paghanap ko ng trabaho, pero okay lang, sa'yo na lang.
Hindi te, hu- wag na. Baon mo yan eh.
Hindi, okay lang.
Kailangan mo yan. Tapos mamaya magutom ka.
Ano ka ba?
Eh, di ba sabi mo may interview ka pa?
Oo.
Tsaka mamaya malate ka pa. Sige na te, okay na to.
Hindi, okay lang, kunin mo na to. Kasi ako naman makakain ako sa bahay eh. May nauuwian naman ako eh. Ikaw, dito ka lang nakatira. Ako pwede akong kumain sa bahay. So, kainin mo na yan.
Ah, at sure ka?
Oo, tsaka yung barya, ibili mo ng tubig. Ha?
Hi sir, good morning.
Good morning. Morning. Wow, Pamela. Very impressive. Napakaaga mo.
Yes sir, maga po talaga ako sa trabaho. Hindi po ako lagi nalilate. Pagdating sa trabaho talagang focus po ako.
Hmm, that's good. That's good to hear. Di ba dalawa kayong interviewin ko? Nasaan yung kasama mo?
Ah, si Virgo po? Ay nako sir, parang hindi po siya interesado sa offer na binibigay niyo.
Bakit?
Ay nako sir, kung ano-anong inuuna niya, kanina ko pa siya minamadali. Parang hindi naman po siya interesado dito sa trabaho eh. Kung ako sa'yo sir, wag mo nang isipin yun, nandito naman ako. Total sir, mas magaling naman ako kay Virgo. Deserve ko naman po talaga tong posisyon na bibigay niyo.
Ate, bakit, bakit mo to ginagawa? Eh, bakit mo ako tinutulungan? Eh, pagkain mo to eh.
Hindi kasi Wala din naman akong pera eh. Humihingi lang din ako ng pera sa parents ko. Kaya nga ako naghanap ng trabaho eh. Alam ko yung pakiramdam ng walang pera, tsaka nanghihingi. Eh, ako, may tumutulong sa akin, magulang ko. Ikaw, dito ka nakatira, so walang tumutulong sa'yo kundi man tao. Kaya, ako na tutulong sa'yo.
Alam mo ate, dyan sa ugali mo, sigurado ako matatanggap ka.
Hmm.
Biruin mo, yung pagkain mo, binigay mo pa sa akin.
Eh, kailangan mo yan. Tsaka pagkain lang yan. Makakain ako sa bahay. Anyway, malilate na kasi ako eh. So, iwanan na kita. Kainin mo yan ah.
Salamat ulit ate. Ingat ka.
Mukhang maganda nga yung credentials mo. And ang ganda ng mga pinasukan mong work. And nakita ko dito na okay din yung school na, pina- na pinanggalingan mo. I think you deserve the position.
Salamat po, sir.
Hi sir, good afternoon. Sir, I'm sorry na late po ako. Sana po makahabol pa ako sa interview. Ito po yung CV ko.
Um, Miss Virgo, I'm very disappointed. Kasi ang number one rule ko sa company ko is kailangan maging punctual ka. And unfortunately, late ka.
I'm sorry sir.
Ini
May dinaanan po kasi ako eh. May pulubi kasi doon na nanghingi ng pera eh. Tinulungan ko po. Kasi gutom na gutom na siya eh.
Yan kasi kung ano pa kasing inuna mo, yan tuloy. Yan, tinanggap na ako.
Tinanggap ka na?
Um, actually, hindi ko pa kayo tinatanggap pareho. May tanong lang ako. Ba't kailangan ko kayo i-hire as the manager? As the manager of the customer service department?
Ay sir, ako matulungin po at magaling po ako makipag-usap sa mga tao. Tsaka mabait po ako sir, inuuna ko po yung trabaho, hindi tulad ni Virgo, kung ano-anong inuuna. Sa tingin ko sir, si Virgo hindi po siya interesado sa trabaho. I think sir, deserve ko po talaga to.
Parang di naman.
Ikaw na naman! Sinusundan mo ba ako dito? Anong klase pong meron kayong security? Bakit pinapasok po to?
Pamano ka ba? Di naman niya papapasukin dito kung pulubi talaga yan eh.
Ba't naman kasi Charles ganyan ang suot mo?
Eh, Dad, alam mo naman, di ba, na nagsa-social experiment ako. Kaya sinubukan ko lang maging pulubi para malaman ko rin yung ugali ng iba-ibang klaseng tao.
Kung ano na inuuna mo dyan, imbis na mag-focus ka dito sa kumpanya, pa-vlog-vlog ka pa dyan.
Eh, alam mo, Dad, makakatulong din naman sa akin to eh. At saka yung sa, sa company natin, alam ko na yan.
Sir, anak niyo po to?
Ah, pasensya na ha. Actually, siya yung nag-iisa kong anak. Siya yung mag-take over ng company na to kasi ako mag-focus ako sa ibang business. Kaya kung sino man yung ma-hire sa inyo, siya yung magiging boss niyo.
Ah, nga pala, Dad. Meron ka na ba napili sa kanila?
Actually, um, between the two of them, mas okay ang credentials ni Pam. Mas maganda ang pinanggalingan niya school and mas maganda yung records niya sa previous employments niya.
Ah, paano siya, Dad?
Ah, si Virgo? Ah, well, very disappointing kasi interview pa lang late na.
Ah, <laughs> actually, Dad, kaya siya na late. Eh, siya yung tumulong sa akin.
Talaga ba?
Siya po yung pulubi na tinulungan ko. Kaya po akong nalit.
Tingin ko, Dad, panoorin mo to. Ito yung vlog ko.
Well, mukhang nag-iba nga isip ko.
Oh, sabi naman sa Dad eh. Diyan sa pagbablog na yan, may matututunan tayo.
Um, Pam, nakita ko sa vlog na kung paano yung naging attitude mo sa pulube. Unfortunately, hindi ito yung hinahanap ko na values ng magiging manager ng customer service ng company ko. Ang hinahanap ko, yung taong marunong umintindi at umunawa ng kapwa nila, lalo sa mga customers. And of course, sa mga katrabaho. And nakita ko dito na si Virgo, kahit hindi niya kakilala and kahit walang-wala na siya, she opted to help. So, Virgo, congratulations. Uh, I think you are well-deserved. So, pwede ka na mag-start tomorrow. And pumunta ka sa HR office to complete your requirements.
Thank you, sir.
I'm really sorry, Pam, but you're not qualified for the position. And sana maging leksyon na rin sa iyo yung nangyari. So, good luck and you may leave.
Okay, sir. Salamat po.
Congrats, Virgo.
Thank you, sir.
And meet your new boss.
Hi, boss.